Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hiningi niya. <laughs>
Ginagawa mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Tapos ngayon bibili siya. <laughs> Pambihirang trip yun. Kakaibang resort yung napuntahan mga idol ah. <laughs> Nakakatakot naman yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nagkahalo-halo lahat ng dumi. <laughs> Minsan overheat ka, minsan hindi. <laughs> Baka inhit yan. <laughs> Isipin mo na parang RPM yan. <laughs>
Boss! Pwede magtanong? Pwede magtanong? Pwede po. Salamat.
Salamat. Yun na yung tanong niya. Pwede magtanong.
Kaning gold bar nyo? Gago, tokwa yan. Tokwa ba yan?
Tokwa lang yung gold bar.
Itong Bicol Express nyo, ito yung minuto ko gabi.
Bicol Express, sarap niya.
Boss, kapagas kayo, boss?
Oo. Pagas ako.
Ano pong gas?
Yung kulay green.
Yung kulay green?
Oo. Ano ba yun?
Magkano ba?
Yung ano ba yun? Diesel ba yun?
Hindi po, ano po yung Unleaded.
unleaded. Yung green.
Yung green.
Oo, oh, yung green po.
Sige, bigyan mo akong pula.
Ano ba talaga?
Ano po ba talaga yung green o yung pula?
Ano ba yung maganda?
Hindi ko mo sure eh.
Oh bro, halika, magkaon ta anay. Ha? Ayoko, hindi ako kumakain ng anay. Magkaon ta bala? Mas lalo na hindi ako kumakain ng bala. Jesus. Hindi ka nasanay na sa salita natin. Nang magsalita yan. Dali na nga, magkaon ta eh. Eh, kahit magutom ako, hindi talaga ako kakain ng tae.
Tagalog at Ilonggo.
Unya, nakarealize na ka na imo sala.
Huh? Ikaw pa yung masukoy noon.
Grabe naman.
Nakuha ni Mardokyo. Mardokyo, pinasa ka.
Pinasa.
Kay Oliver, Oliver pinasa
Titira na.
Tanginang yan.
Puro pasa.
Puro pasa.
Ano pinakuha mo, ma?
Malunggay! Sabi ko kumuha lang malunggay. Sana malunggay ah.
Pang one time yan. Pwede mo na itanim yan.
Wah, masih ni kentut-kentut ini. Wala.
Pinutol ba naman?
Ano?
<laughs> Ang bilis ng oras. 6:50 na kanina. <laughs> Mag-aalas 9 na. Relate ako dyan eh.
Ipakikita ko po sa inyo ang bago kong sapatos. <laughs> Ito na! Excited na kayo? Taran! Bago po yan. Bago po itong sapatos.
Bagong hukay.
Ipahihiram ko po ito sa gustong humiram. Bago po ito.
PM na kayo kung sinong gustong humiram.
Bagong sapatos ko.
Paano masabi?
Hiram ka?
Bahala ka sa buhay mo.
Pahiram ko sa'yo.
Kuya, bigyan niyo po akong beat. Eh, ganito pala tong Raluna to.
<laughs> Kita man niya ate.
Ay, mahamilaway! Nakakatato! Among you? Yoko niya!
Ay. Ay.
Yung ngayon ka na lang ulit nakakain ng cheesecake.
Uy, dog. Nalaglag mo ako niya. Yeah.
Hindi niya pa yung naglilihi, no?
Sarap together!
Wow.
Ay, nako, ang sarap naman sa lubong nila.
Fish flavor.
Oh. Kalat ba kayo? Ay, oh, wow, malinis.
Wow.
Linis, oh. Wow.
Himala.
Ang linis, ah.
Ang dami niya ng mga aso.
Tingnan nga natin sa kwarto nila kung malinis din. Ang babait naman nila ngayon. Ang lilinis nila. Ano ba yan? Oh, aba, may paghatid pa. May paghatid pa sa kwarto. Oh. Ang babait naman ng mga aso ko dito. Oh. Hatid pa nila ako. Yan, ganyan dapat lagi para hindi ako nagagalit. Oh, nandiyan kayo. Alis dyan, dadaan ako.
Kayo nakaharang dyan sa kwarto nyo? Anong ginawa niyo sa kwarto nyo? Ha? Padaan ako, padaan. Alis, alis, alis. Alis dyan. Alis. Alis.
Hinarangan siya.
Naku ha, kinakabahan ako sa inyo ha. Naku ha. Ginawa nyo. Ay!
May kababalaghan palang ginawa. I-emote ka pero need mo umayos para sa Face ID. Tuloy ah. Ice buko. Ito yung madalas na tanong natin pagkatapos natin magsuklay. Ice buko. <laughs> Ice babuko.
Yung sa'yo ga?
<laughs> Parang lata. Ba, makakain pala yun.
Sir, ito po order niya, sir. Uy, salamat po.
Yan. Makapal-kapal na bula yan.
Masarap. Salamat, salamat po. Yo.
Ay lang. Parts pa isa lang. <laughs> Nakaisa nga. Yung first day lang sa work tapos last day mo na din. Wala ka. Lagot na. Laki yung problema yan. <laughs> Maagang ginising ng mama.